Kasi totoong tao or totoong multo yung pinoportray mo. Hindi ka ba pag-internalize, baka yung mismong multo na yung <laughs> pumasok sa'yo?
Sa itsura ko po, may mga pagkakataon na pag naka-prosthetics, nakakatakot po talaga siya. Pero, majority, masaya po talaga ako. As in, na-enjoy ko siya. Minsan ko lang naramdaman yung takot talaga nung hindi ako naka-prosthetics. Nakaayos ako, 70s yung look. And then, doon nag-sink in lahat na parang, masyado ko kasing binuo siya sa isip ko eh, kung sino siya, kung ano yung mga pinanggalingan niya, kung saan nanggaling yung mga galit niya, kung ano yung mga pinagdaanan niya. Na hindi niyo naman siya mababasa online talaga. So, ginawa ko siya sa akin. I mean, on my own. Tapos, nung nandun na ako, para lang di kayo ma-spoil, basta mayroon akong isang eksena doon na ginawa na alam naman natin lahat na nag-suicide siya sa isa kanyang last act na ginawa niya. And nung nandun ako mismo sa eksena na yun, umiiyak ako. <laughs> As in, paakyat pa lang ako dun sa parang ramp kasi mataas po talaga. Parang nandun ako. And then may tali, and then may harness. And hindi ko po first time mag-harness, pero first time ko nakakita ng lubid sa harapan ko. And yung lubid, sobrang taas, na kapag mag-fail man yung kung ano man doon, deads ako. Pero syempre, may tiwala po ako sa lahat-lahat. Pero I mean, overthink and all. And dun pumasok yung parang, shucks, ito yung naramdaman niya noon. Ito yung ginawa niya dahil hindi niya matanggap kung ano nangyari sa kanya. Tapos naghalo-halo na. Tapos hanggang sa lumalapit na sina Direk, lumalapit na sina Miss Jaja. "Kaya mo ba? Kaya mo ba talaga?" "Opo, kaya ko po, kaya ko po. Let's do this."
Umiiyak siya.
Umiiyak na. Panic attack po talaga, anxiety attack. And dalawang take yung ginawa namin. Nung pinanood ko po, hindi po ako nasatisfy. Inulit ko po siya. And ito yung pinaka nakakatakot na part. And Direk, dito ko lang po aaminin sa inyo to. <laughs> Pinababaan ko yung harness. Tapos medyo nakaangat yung lubid. Kasi kaya hindi ako nasatisfy. Nung una ko po siyang ginawa, halatang maluwag yung tali. So, ginaganon ko yung leeg ko para kunwari, nasasakal ako. Pero hindi naman talaga. So, nung pinanood ko, kung ako yung audience, hindi ako maniniwala. So, parang sayang naman yung pera ko dito. So, dapat kapani-paniwala siya. And highlight siya nung pelikula eh. Kailangan may justice. So, ang ginawa ko, yun na nga, na-adjust and all. Naramdaman ko po talaga. As in, Hanggang sabi ko, "Okay, kaya ko pa, kaya ko pa." Tapos nung nararamdaman ko ng malapit na, hindi ko na kaya. "Kuya, paangat-angat mo na." As in, medyo matagal siya. Para lang ma-feel ko and makita nila na parang totoo. And hindi ko na tinignan kung effective siya. And ewan ko lang direk kung kaya, pwede natin ipakita yun or ipalabas. Pero at least ginawa ko pa rin, just in case lang na pwede siyang magamit. Kasi syempre, diba? Yun lang. And satisfied naman ako dun.
Yeah. Actually, kinonvince ko siya na okay na yung first take. Kasi sabi ko, baka hindi ko rin masyadong mapakita kung ipapa-MTRCB natin. Pero pinilit talaga ni Rhen na direk mas, para mas realistic gawin natin yun. Tapos narinig, actually narinig ko sa monitor na angat na angat na kasi nararamdaman na namin, nararamdaman mo na yung sakit sa yan.
Sobrang higpit na. Yes. Yun.
Thank you.
Scared. Thank you po.
Thank you.
Thank you very